Dumating na yung ano natin, yung hazard light ng Mitsubishi Adventure. So, magkano to? Uh, four nine nine kasama yung ano, delivery. So, ito. Secure na secure. <laughs> May bubble wrap na. Mga karton. Tapos meron pa sa loob, bubble wrap. Check natin. Ayun o. <laughs> So, ayan o. Secure na secure. Grabe, hirap magbukas. <laughs> So, sa wakas, na ano rin natin. <laughs> Tanggal din. Ayan o. Ayan o. Urig naman. Ito rin halos nakikita ko online. So, lagay ko na yung link sa ilalim. But at least kung, kung masira na yung ano nyo, yung hazard light nyo, ito legit na. Uh, hindi na kayo mahirapan. Tsaka maganda yung review nito at mura pa. Ayan. Iba kasi nasa five hundred to six hundred plus. Iba nga nine hundred pa. Kasi kapag na short circuit or umusok na tong hazard nyo, uh, ilaw man yan yung left and right, gagana man yan. Pero yung hazard mismo, uh, mawawala na yun. Hindi na ilaw yung sasabay siya, yung left and right. Hindi na gagana yun. Once na uh, umusok na to, ito na mismo yung papalitan. So kaya bumili tayo kasi nag-short sa akin. Yung gumagana na lang left and right. So ito bumili tayo. So kabit natin mamaya kung gumagana. Alright. So yun nga. Pag umusok, gagana yan left and right. Pero yung hazard niya, sabay, wala na. Hindi na gagana yun. Kahit wala yun sa relay, wala yun sa fuse. Dito, dito mismo yan. Palitin na talaga. Alright. Ano natin mamaya? Install natin. Kung gagana. <laughs> Alright. Yung ano sa comment section na lang yung ano yung link nito. Para hindi na kayo mahirapan maghanap. Ano to? Uh, Shopee. Yan, Shopee. Mas mura sa Shopee. So, may problema. <laughs> Sa hazard switch lang ito. Uh, may left siya. Tapos right. Ayan. Pero wala siyang hazard. Pero may ilaw. So kapag ganyan ang problema ng sasakyan nyo, uh, okay yung relay niyan. At saka okay yung fuse niyan. Yan. Relay at saka fuse, okay yan. Yung fuse, nandun sa ano, sa fuse box natin. Tapos yung relay dito sa ilalim. So walang problema yan. Yung ilaw eh. So ang problema niyan, etong ano, etong hazard switch natin mismo, yung hazard natin mismo. Kaya uh, papalitan natin ngayon. So magkakaproblema lang yung hazard na yan kapag ano, kapag kapag na short, yan, kapag na short circuit, yun, umusok. Yan, tsaka lang magkakaproblema yan. So yan. So palitan muna natin. So yun nga, may video naman ako na kung paano pagbaklas to. So so mabilisan lang. <laughs> So palitan na natin to. Yan, baklasin ko na. So tanggalin natin yung tornilyo dito. Isa, Tapos dito, dalawa. Yan, so tanggalan natin. Yan. Yan, tanggalan natin. Tapos, baklas lang yan. Yan, saglit lang naman tanggalin to. Siyempre, inugot natin to. Madali lang hugutin yan. Yan, sa, sa ito. Inuhugot naman kasi yan. Yan. So, hugutin nyo lang to. Pagtanggalan na lang tornilyo, hugutin nyo lang to. Yan, hugot. Sabit na. Yan. Kasi may tornilyo yan. Hindi nyo mababaklas to kasi may tornilyo yan. So, tanggalin muna natin yung tornilyo. Yan. Mabilisan lang. Kalimutan na ako paano baklasin. Ayan. So, ayan. Tanggal na yan. So, bale, angat nyo lang to dito. Ayan, o. Dandahan lang. Ayan. Tatanggal na yan. Ayan, dandahan lang. Ayan, dandahan lang. Tuklap dito, yan. So, dandahan lang din dito. Alalay lang din yan. Kasi may wire yan eh. Yan. Plug and play lang kasi to. So, ayan na. Kita nyo. So, yan na siya. Hugutin lang natin yan. May clip yan. Ito, yung puti. Ito. Yan, may clip yan. Yan, ito. Ito, ito, ito. So, hugutin lang yan. So, yan, oh. <laughs> Ito lang hugutin nyo. Yan. Ito lang. Uh, ano niya, i-pull nyo lang pag ganyan. So, baklas na yan. So, natanggal na natin. So, ito, papasok na to. Pwede natin i-push to pa forward, pa ganyan. Forward yan. Yan, oh. Push nyo lang yan pa ganyan. Oops. <laughs> Ayun, talsik. So, wala na rin naman yan. So, tanggal natin. <laughs> So, no, pares na pares, oh. Ito yung tinanggal natin. Ito yung bagong bili natin. Yan, oh. Compare natin, ha. Yan, oh. Pares Niles zero six zero one three Japan. Pares lang. Yan, oh. Oh. Pares na parehas. So, ito yung kakabit natin. Ito yung tinanggal natin. Ito yung kakabit natin. Pares na parehas. So, kabit muna natin. Eh, syempre, i-plug muna natin. Tapos, tsaka natin testing kung gagana bago natin ibalik. Ayun. <laughs> Pagkapasok ko, napindot ko na umilaw na agad. So, yan. Yun. <laughs> So, yan. Problem solved. <laughs> So, yan na. Ah, tagal din. May four months din tong <laughs> na walang hazard. Eh, hindi ko rin masikaso. Umalis-alis ako. So, so ngayon lang siya nagka-hazard ulit. <laughs> Yan. Kasi problema kapag walang hazard, importante kasi nga hazard light. Ayan. So, yan. So, yan ang tip natin. Kapag, kapag meron kayong left, tapos meron kayong right, Pero wala kayong hazard na ganito. So ibig sabihin kapag may left, kapag may left and right kayo, so ibig sabihin yan, okay yung fuse nyo, saka okay yung relay nyo dito sa baba. Yan. So ang problema lang yan, yung hazard lang talaga. Yan, yan lang ang nawala. Kapag yan lang nawala, syempre, baka na short tong hazard switch nyo mismo, na short yan, umusok, o ano nangyari dyan. So yan lang ang papalitan. Yan. So tanggalin muna natin to. <laughs> Okay na siya, goods. So yung link ng hazard na to, at least, kasi iba minsan hindi gumagana, problema. Ito yung link na to, uh, like ko na lang sa comment section. Para at least, diba, kapag pag dun sa comment section, uh, sure ball na na, na gumagana, na yung dumating sa inyo, legit talaga. Kaya hindi kayo maloko sa Shopee o sa Lazada. Marami rin kasing naloloko dyan. Kahit ako naloloko rin minsan. So yan, legit naman siya, gumagana. Yung link na lang ng Shopee, lagay ko na sa comment section para para uh, hindi na kayo mahirapan. So <laughs> i-click na lang yung link doon sa baba, tapos i-diretso na kayo doon sa ano, sa Shopee mismo. Tsaka mura kasi yun. Uh, iba kasi nakita ko uh, six hundred, eight hundred, napakamahal. Pero ito ano lang, siguro nasa ano lang, uh, four hundred fifty yata. So kasama yung shipping, nasa abot din ng five hundred. So yun nga, minsan kasi may discount ako eh. May free delivery. So kapag free delivery, mga four fifty lang yan, mura lang. So i-post ko na lang yung link doon para sure ball na na ito yung mabili nyo. So, kasi working talaga siya, oh. Ayan na. So maganda yung review na ito eh. Para hindi na kami mahirapan. Eh, mahal kasi ng iba. So yun nga. So yun, sana nakatulong. <laughs> Sana nakatulong. Ayan, uh, huwag na lang kalimutan ng ano, mag-subscribe tsaka i-click yung notification bell. <laughs> Alright, ayan. So balik muna natin. <laughs> Balik muna natin yan, oh. Yan, oh, ilaw na siya. Yan. Tsaka yun nga lang, uh, magpapalit kayo ng ilaw nito, ingat-ingat lang. Kasi minsan dyan nagkakaroon ng ano, eh, palitan nyo ng L E D. Dyan minsan nagkakaroon ng problema. Mali yung kabit nyo, yan, mag-short yan. Dali na tong ano nyo, dali na tong hazard nyo mismo, hazard switch nyo mismo. So, dali na yung five hundred <laughs> kapag nasira yan. <laughs> Or eight hundred yan. Kaya ingat-ingat lang sa pagpalit na ito. Yan. Ingat-ingat lang. Ingatan wag umusok. Tsaka dapat tama yung lagay nyo ng ilaw. Ayan. So, yun lang kasi kapag umusok yan, ah, wala na. Palit na talaga kayo dyan. Alright. Palit muna natin to. Yung binaklas natin. Alright. So, balik lang natin. Balik lang natin. Yun.
Ito yung screw. Okay. Bit na. Up. Ayan na. <laughs> Tapos, balik natin to. So, ayan. Clip lang. So, balik natin yung dalawang tornilyo dito. Pitan lang. Alright. So, ayos na. Balik na natin to. Ayan, tapos, so, ayos na. Kabit na natin yung mga pula-pula na yan. <laughs> So, ayan. Okay. So, yun na nga. Nakakabit na natin. Ayan. So, testing natin. Yun. Gumagana na. Ayos. Panalo. So, yun. Testing natin. Yun. Gana na. Panalo. Tapos, left. Right. Ayun. All working. Hazard ulit. Ayos. Panalo. So, yun. Nag-hazard light na tayo. <laughs> So, ito lang salarin yan. Ito lang ang salarin yan. Kapag umusok yan o na short, palit na kayo. Bilhan nyo na agad. Ayan, kaysa wala kayong hazard. Napaka-importante yan. Alright. Yeah, so, sana nakatulong. Ayan. Ayos. So, drive safe. And God bless.